Kung ano-ano lang. Pachamtong luto guys. Lagyan na natin ng olive oil. Konti lang. Tapos lagay na natin yung sibuyas. Guys, ang ingredients ko lang sibuyas, luya, at saka carrots. Ganyan ko na lang hiniwa yung carrots para may style naman ko, no. Ito guys, ano, ginisang baka lang na may carrots. Tinamad na kasi akong lumabas kasi nag-i-snow, umuulan ng snow. Kakatamad lumabas, kaya igisa na lang natin yung baka na may carrots. Nahiwa ko na to guys, yung baka. Isinama ko na rin yung buto kasi masarap yung ano niya, yung yan, oh, yung laman sa loob. Pero tatanggalin ko rin mamaya. Yan guys, imekos-mekos lang natin, mekos-mekos. Sunod natin yung luya. Stripes din ang hiwa. Gusto kong maglagay ng luya guys sa ano, sa mga karne, lalo na sa baka, para mabango siya. Ayan. Yan lang natin na medyo magiging golden brown ng konti. Tapos guys, ito na yung nahiwa ko, na ano naman na to, na tawag nito, malinis na yan. So, igigisa na natin yan. Ay, meron pa hindi nahiwa. Ano ba yan? Buo. Sorry naman. Mekos-mekos din natin. Sige lang, halo ng halo.
Parang ano na to guys, yung ginisa na baka lang. Lagyan na lang natin ng kaunting carrots para may kulay ang buhay. Diba? Maglagay na tayo ng black pepper. Ground black pepper. Okay. Soya sauce. Opa, gamitan pa ng konti. Tapos imekos-mekos lang natin. Ayan. Itong baka na to guys, malambot na siya. Kaya kahit di natin uh, lutuin ng twenty minutes or ano. Mga ano lang natin, iluto lang natin ito ng <clears throat> five minutes. Takpan natin. Pwede na. Ayan guys. Lagyan natin ng kaunting tubig para maluto siya ng konti. Mga five minutes lang yan, pwede na. Tapos, tatakpan natin guys. After five, after five minutes, binuksan na natin. Tignan natin kung ano, <clears throat> ano nang balita dito. Anyway, ito guys, malambot naman na tong baka na ito eh. Ilagay din natin yung carrots. Ganyan ang pagkahiwa ko para ano man naman maiba. Hindi na stripes. Ganyan na lang. Oh. Para malagyan naman ng kulay itong ano, itong niluto ko. Para hindi naman siya purong karne. Hmm, diba? May kulay na. Pag makulay daw ang pagkain, makulay din daw ang buhay. Ganon. <clears throat> Lagyan din natin ng kulay ng ating pagkain, guys.
Wala kasi akong broccoli, kaya carrots na lang ang nilagay ko. Tapos ayan guys, tatakpan din natin ulit para lutuin natin yung carrots. Takip-takip. Ayan. Siguro mga five to ten minutes yan. Luto na yung carrots. Lulutuin natin yan guys.
Guys, titingnan na natin kung luto na ang carrots.
Para mas masarap. Wow! Parang mukhang hindi masarap. I think the carrots is already done. <clears throat> Kasi ini-slice ko lang naman siya ng maninipis. Titikman natin guys kung anong sabi ng ating mahiwagang pagluluto. Can I taste? Ay! Tikman ko muna yung sabaw. Okay, not bad. Masarap naman na siya. Tapos luto na rin yung carrots. And then, we need to try the meat. Uh-oh. Okay na siya guys. Tama ang lasa. Tama ang timpla. <clears throat> Yan na. Yan ang aking recipe na beef with carrots. Simpleng pagkain, pero masustansya. At masarap, syempre, ako nagluto. Kaya yan guys, maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta sa aking binibidyo, Wilma Pasaway Vlog. Don't forget to click and subscribe guys and share also. Maraming salamat guys. Yan na po ang aking beef with carrots. Yan lang guys. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. Bye-bye! Salamat po!